Ang bente Bigas Mo program ba ng Pangulong Bongbong Marcos ay grasya o disgrasya? Ang tunay na makadiyos o mananampalataya ay hindi nalulugod sa kaugalian ng pagrereklamo, lalong-lalo na kung patungkol sa mga pangunahing pangangailangan ng tao gaya ng pagkain, inumin, pananamit at pabahay, sapagkat nasusulat ayon mismo sa ating Panginoong Hesukristo na, "Kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit." Hindi ba't ang mga Hentil o pagano ang nababahala tungkol sa mga bagay na ito? Alam na ng inyong Ama na nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Aklat ni San Mateo Kapitulo anim versikulo tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't dalawa. Dagdag pa riyan, sinulat ni Apostol Pablo na huwag kayong magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo, sapagkat sinabi ng Diyos, "Hindi kita iiwan ni pababayaan man." Hebreo labintatlo versikulo lima. Sa dalawang paalalang ito ay nakasandal ang lahat ng ating pag-asa na ang Diyos ay tunay na nagmamalasakit sa mga taong makadiyos sa pamamagitan ni Kristo, na kanya ring tinatawag na mga anak. Kung kaya't walang sino mang mananampalataya o mga tunay na makadiyos ang magsasawalang halaga sa dalawampung piso bawat kilo na rice na programa ng ating pamahalaan. Sa halip, ito'y itinuturing nilang isang mabuting biyaya o pagpapala na galing sa Diyos sa pamamagitan ng kasalukuyang administrasyon. Oo, ang bente Bigas Mo program ng Pangulong Bongbong Marcos Junior ay dapat tanggapin ng may pasasalamat sa halip na ituring na ito'y isang politikal na propaganda lamang. Sapagkat sinasabi sa Biblia na magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Unang Tesalonika, Kapitulo lima, versikulo labing walo. Bunsod pa rito, ang lahat ng mabuti at ganap na kaloob ay buhat sa Diyos, mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa kalangitan. Hindi siya nagbabago o nagdudulot ng bahagyamang dilim dahil sa pagbabago. Aklat ni Santiago Kapitulo uno, versikulo labimpito. Sa panghuli ay wala naman talagang masama sa dalawampung piso rice na pinatunayan ng Department of Agriculture. Kung mayroon mang mali, ito ay ang mapanirang saloobin o attitude ng mga oposisyon sa pangunguna ng vicepresidente na ito raw ay mababang uri ng bigas at pagkain lamang para sa mga hayop. Subalit ang tanong, hindi kaya kabilang ang kanilang mga tagasunod sa mga pumipila sa Kadiwa Center upang makabili ng murang bigas na ito? Nagtatanong lang mga kaibigan.
Sa makatwid, ang walang pakundangang pagbabatikos sa programang ito ang siyang pumipigil sa mga kumikiling sa oposisyon na tangkilikin ang nasabing proyekto. Subalit para sa karamihan ng mga Pilipino, lalo na sa mga mababang kita at walang hanap buhay, ang dalawampung piso per kilo rice na ito ay itinuturing na malaking pagpapala at grasya mula sa Diyos na dapat pasalamatan ng walang halong pagkiling at pamumulitika. Sumaatin nawa ang karunungan ng Diyos.